Mga warning sign na makikita nyo sa inyong mga dashboard and ano yung dapat nyong gawin. So hello po mga boss, madam, I'm Kuya Marv's and pag-usapan natin yung mga warning sign ng inyong mga sasakyan sa inyong mga dashboard. So usually po kapag nagmamaneho tayo ng ating mga sasakyan, so dapat po ang makikita lang natin mga sign dyan is yung kanyang eco mode. Then once po na tayo ay nag handbrake, makikita po natin yung parking sign o yung P. Ang number one sign is yung kanya pong check engine. And kapag po ang check engine po ay nagbi-blink-blink, highly recommended ko lang po na igilid nyo na lang po agad yung inyong sasakyan. Then kapag naman po steady po yung kanyang check engine and wala po kayong naririnig na vibration, maingay o lagutok sa inyong makina, mas okay po na dalhin nyo po agad sa mga malapit na repair shop. Then number 2 sign is yung kanya pong battery. And highly recommended ko lang din po na huwag nyo po muna agad i-off ang inyong pong mga sasakyan, ang inyong engine. Then paano nga po natin matitipid yung ating battery? I-off po muna natin yung ating aircon, yung lahat po ng mga nakasaksak dyan, then yung kanya pong radio. So dalhin na po agad natin yan sa ating mga malapit na repair shop. So usually po, ang common problem po niyan is alternator. So manipis na carbon brush or yung kanya pong AC. And number 3 sign po is yung kanya pong oil. Kung mapapansin nyo po kapag yan po ay lumabas sa inyong dashboard, meaning po niyan is kulang na yung oil nyo. Igilid nyo po muna yung sasakyan nyo, then check upin nyo po kung saan may leak dyan. Then check upin nyo po yung dipstick niya. And kung kulang, and make sure po na lagi kayo may dalang extra na oil para po pangdagdag natin yan. So yun po. Then ang next po nating sign is yung kanyang fuel. Ito naman po, <laughs> common na common talaga to sa lahat po ng mga nagda-drive. Ibig sabihin po niyan, paubos na po yung fuel natin. Usually naman po, ang ating mga sasakyan ay lagi may reserve dyan na 3 liters to 5 liters. Then, pagas na po agad kayo sa pinakamalapit na mga gas station. Then, usually po, kapag din po nag-blink din po yung sign na fuel filter is fuel, may problema po yan sa fuel filter. Pwede pong madumihan or may tubig po yung ating fuel filter. So, next naman po is yung sign is yung temperature. So, ayan po. Kapag yan po ay lumabas at nakita nyo sa inyong dashboard yung Temperature, usually po ang number one reason yan is yung kanyang radiator fan, hindi po yan gumagana. Then, mas okay din po na i-check nyo po at igilid nyo agad yung inyong mga sasakyan kasi po kalimitan po niyan. May problema po yung kanyang mga hose dyan o baka po may leak sa kanyang po mga bypass hose. Then may leak po yung kanyang radiator. So, dagdag ko lang po yung kanyang ABS. Kapag yan po ay napansin nyo na umilaw po sa inyong dashboard. Hindi naman po siya totally delikado. Kalimitan po kasi niyan is parang yung kanyang ABS sensor, nagiging defective na po yan. Kaya po umiilaw na yan. So, ayun lamang po. Kung may natutunan ka po sa aking video, so please follow, like, and share na aking Facebook page. Maraming salamat po. God bless.